So, nandito na nga kami ngayon sa Antipolo, no? Papunta kaming Beverly Hills kasi 'yon ang nasa resibo, Beverly Hills, Antipolo. So, naka-ready na yung aming mga gamit, mga yero, gano'n. So, ito na, nandito na kami sa gate ng Beverly Hills.
Ah, mo to. Mamaya na, mamaya. Sunflower Avenue, boss. Ha?
May hari ng mismo lupa daw.
Mali. Sir, good afternoon, sir.
Hello.
Opo, sir, good afternoon, sir.
Ang ibinigay niyo address mali.
Ah, oh, mali po yung ano.
Yung kabila, yung dineliver niyo dati, pinabalik ko dyan.
Saan po ito?
Summer Hills yan.
Ah, Summer Hills daw.
Saan ba yun? Dito lang din?
Hindi, doon sa ibaba doon.
Yung dineliver niyo sa Summer Hills, yun ang dinala niyo dito sa Beverly.
Ah, okay. Summer Hills po yan.
Oo, baliktad na naman yan.
Okay, sige sir. Eh, sasabihin ko sa opisina agad dyan, sir. Okay.
Padala niyo ng tatlong bubong.
Ah, alin po?
Kuya, isabay niyo yung tatlong bubong.
Ah, ay, yung tatlong bubong na nandito.
Oh, sige, sabihin ko.
Ay, sasabay din daw po yun kasi sabi Summer Hills din daw pala yun.
Oh, sige sir.
Kaya pala sumobra dito.
Sige sir.
Sige po, sabihin ko sa kanila.
Oo, sige, Summer Hills yan, kuya.
Oo.
Saan po yan? Sa Summer Hills.
Summer Hills ngayon yan.
Oo, mali po yung address na binigay sa akin sa opisina, ano?
Summer Hills po yan kasi yung naibaba sa Summer Hills dinala na dito ng help namin eh.
Sige.
Yung nasa Summer Hills nandiyan kadadating lang nila ng
Opo, sige, sige, sige. Basta mali po yan, ano?
Opo, sa Summer Hills yan.
So, sa araw na to, mali yung binigay sa aming resibo. Summer Hills Subdivision, hindi siya Beverly Hills. So, medyo ngayong araw na to medyo nagka-leche-leche, no? Kaya yun, siguro pagkatapos ito, pupunta naman kami ng kabilang site, yung Summer Hills.
Tanggalin mo na lang pare yung ano, yung itong ratchet.
So, bumalik na kami ng main gate. Ang kaso, nawala naman yung resibo. So, binalak namin makipag-usap sa guard para makalabas kami agad. Ang kaso, mukhang hindi pinayagan si kasama ko kasi nawala nga yung resibo eh.
Wala pa yung resibo.
So, tignan natin ang resulta.
Ano ba yan?
<laughs> No, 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 no.
Kasi mukhang ayaw siyang, ano ba to? Ayaw siyang pagbigyan eh. So, ako na lang nakipag-usap muna. So, yun, tatawid tayo. Let's go.
Kaya
Ikaw yung driver, sir.
Oo.
Di ba sabi mo, sir, nakapag-deliver ka na ron?
magbabayad doon po.
Oh, nung ano, nung kasi nagkamali.
O ngayon, sir, dahil nagawa ko ng resibo, kung hindi mababalik sa akin yung resibo, ika-cancel ko kasi yun, sir. Ngayon, kung hindi yung maibabalik sa akin, sir, babayaran ko to. Yun na hindi ko naman, na hindi ko gagawin yun, sir. Hindi ko sana to, hindi ko sana to re-resibuhan, sir, eh.
Patay.
Kaya lang, pinilit na.
Hindi, ganito na lang, sir. Hindi, ano ko na lang, i-GCash ko na lang, okay lang ba? Wala kasi akong, walang cash out dito eh.
Wala akong Gcash, sir. Wala rin akong Gcash, sir. Wala rin akong Gcash, sir.
Boss, baka may ano ka dyan, boss. Baka may cash ka dyan, cash out ka dyan, pang ano. GCash.
Wala rin akong Gcash, sir. Kasi hindi ko talaga, kung may babalik sa akin, kasi inabot ko sa kanya yung resibo, eh. Kung may babalik yun sa akin, sir, pwede ko i-cancel yun, sir. Sabihin ko, wrong delivery lang. Ilalagay ko lang doon, wrong delivery.
Wala pa yung si... Ba yan?
May 50 pa ako dun. Ay, 60.
Wala naman akong ano dito. Wala akong pera. Si GCash yung pera eh. Saan ba kayo may tindahan dito, boss?
Kaya yung ha?
Saan may tindahan dito?
Dito, sir, meron dyan.
May nagka-cash out doon?
Oo, meron.
Pre, pakikalsuhan nga, pre.
Pero ito, malayo-layo yun.
Malayo?
Doon pa. Ano yun eh?
Basta yung dire-diretso mo lang yun.
Ba yan?
Fifth Avenue pa yun.
Puta, ay, itabi nyo pa.
Fifth. Sa Fifth. Pang-apat na kanto pa yun.
So, binalak na lang namin na maghanap ng tindahan para makapag-cash out, GCash. Yan. Inatras ko muna siya, minaniobra ko muna. So, ito yung unang tindahan namin na napuntahan. Ang kaso, wala silang GCash, cash out, wala silang ganon. So, yun, pumunta kami sa kabilang tindahan para masubukan namin kung meron o wala.
Ano ba yan?
Sinama ko yung isang inutusan ko dyan eh. Si Harold, yung bagong pahinante. So wala kaming nahanap kaya bumalik na lang kami ulit sa site. Baka sakaling mabigyan kami ng 200 petot.
Yes, boss.
Kayo daw yung magbabayad.
Sabi ni sir, tayo daw magbabayad. Sir, wala nga ho kaming pangalan. <laughs> Paano kami makakalabas dito, sir? Wala rin Gcash o Gcash.
Wala daw silang pambayad. Wala daw silang pambayad.
Para makalis na ho kami. Ba yan? Ay, wala pa resibo. Isingilin nyo na lang doon, sir, sa JJBC. Para makalabas na po kami.
Ano na problema ba? Ay, hindi daw sila pabayaran.
Hindi, kumbaga sir, i-ano nyo na lang sa JJBC para makalabas na po kami. I-charge nyo na lang doon sa kanila. Kasi sila naman yung mga mali, sir, eh. Kailangan ko lang ng 200 para makalabas ako. May resibo naman, sir.
Yung pa, isa pa yun. Walang dapat kung makarinig ko doon.
No. Hindi, meron nga, kaya lang nawala eh.
Ay.
Kaya kung nakita yun, wala, makakalabas kami ng walang ano, walang bayad.
Oh, may resibo doon kahit ako magbayad, eh, kaya ko singilin yan doon eh.
I-cancel lang. Yun nga, sir, eh. I-charge nyo na lang sir, para makalabas na rin ho kami.
Oo, tatawagan ko yung
Opo. I-charge nyo na lang sa JJBC, sir.
oh, yung mismong ano na, yung na makancel ko ang magtatawag sa'yo.
Po.
Yung amo na namin ang makikipag-usap sa'yo.
Hindi, kasi kailangan ko rin kasi, wala rin kasi yung cash para makalabas ako. Ay, nako. Wala sa ilalim ng upuan. Hindi, wala yun. Maliit lang yun eh. Wala pa eh. Buwisit eh.
Yan.
Ah, sir, okay na?
Oo. Kinausap ko na may-ari eh.
Ano nyo na, sir?
Nasa bang, magkikita kayo doon.
Ah, sige.
Meron yung sa 200.
200 lang, sir. Salamat. Yes, sir, sir. Ano kami?
So yun, binigyan na kami ng 200 para makalabas na kami dyan sa Beverly Hills Subdivision. Papunta na kami ngayon Summer Hills. Ay nako, nakaka-stress kasi nawala yung ticket. So pumunta na kami ng Summer Hills.
Ha?
Magkakasama lang kanina, resibo.
Ay, ano mo nga yung ball mirror? Itulak mo konti. Pag ano, itulak mo. Kaya, buksan mo. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay, okay na.
So pumunta na nga kami ng Summer Hills sa kabilang site. Nagkamali kami ng lugar. Alright.